Hi guys, so yun. Medyo nag-check ako sa page ko, yung sa mga vlog ko, mga nakaraan. Medyo matagal na rin. Nag-check ako dun sa mga videos ko. Halos marami nagnakaw. Marami nagnakaw ng videos ko, yung mga viral pa talaga. Kagaya ng tire recapping na meron siyang views na 53 million views dun sa video ko na yon. Tapos nitong March lang ay meron siyang pumalo ng 8.3 million views. Halos lahat ng mga viral video ko ay ninanakaw. Yung iba taga rito sa Pilipinas, yung iba taga labas ng bansa. Sana naman guys, yung kayo mga content creator, pumatas naman kayo, lumabang kayo ng patas. Gumawa kayo ng sarili nyong content, hindi yung kukunin nyo yung content ng iba. Mahirap mag-content, mahirap maghanap. Tapos nanakawin nyo lang yung content ng iba. Kagaya niyan, yan, tingnan nyo yung mga yan. Yan. Dapat yung views na yan mapupunta sa akin kung hindi dapat kukunin eh, di ba? Dapat sa akin mapupunta yan eh, yung mga views niyan. Kagaya niyan, o yan, mga yan. Yan, pinag-screenshot ko na kasi ayoko naman habang nagbablog ako dito eh, pinapakita ko yung content na ginawa, na kinuha nila sa akin. Pansinin niyo yan ah, yan. Kumukonti lang ito, halos karamihan dito na kumuha ng content ko eh, puro bago lang. Hindi ko kayo ma-report kasi yung lumalabas sa inyo kayo may-ari. Sige nga, kung kayo talaga may-ari ng video na yan, kaya nyo bang puntahan at kaya nyo bang puntahan kung saan yung recapping tire? Sige nga. Dapat lumabang kayo ng patas. Huwag naman yung video ng iba na nakawin nyo. Siyempre, pinaghirapan ko yung i-content yan, tapos kukunin nyo lang. Tapos pagkakakitaan nyo rin. Dapat hindi ganoon. Huwag yung kunin yung ibang content ng ibang vlogger. Meron yung isa eh, na 233,000. Nakita mo yun, ang laking views nun. Ayan, oh. Laki niyan. Grabe ah. O ayan oh, pinag-screenshot ko, halos lahat yan kinuha nyo sa content ko yan. Halos iisa lang ang video nyo eh. Diba? Halos iisa lang. Walang pinagkaiba, puro tire recapping at 53 million views pa talaga ang ninakaw yung video. Ito, may bago yung isa. Medyo nito lang ata to. 8.3 million views yan. Dapat wag ganun. Hindi yung nanakawin yung iba. Gumawa kayo ng content nyo, sarili nyong content. Huwag yung nanakawin yung content ng iba. Tapos pag i-report kayo, sasabihin nyo sa inyo, original content nyo. Paano kung sabihin puntahan nyo garod yung recapping tire na yon? Mapupuntahan nyo ba? Hindi nyo naman mapupuntahan kasi hindi nyo man alam eh.
Hindi dapat ganon, guys. Mga content creator na kumukuha ng ibang video, huwag ganon. Gumawa kayo ng sarili nyong content kasi content ko yan eh. Ninanakaw nyo lang eh. Gusto nyo rin pagkakitaan. Halos tinitingnan ko lahat ng mga videos ko, mga kwan. Chinecheck ko lahat sa page ko. Ang daming nagnakaw sa kwan na yun. Huwag naman ganon. Pinaghirapan ko yan eh. Mga viral video ko yan eh. Tapos nanakawin nyo, tapos i-re-upload nyo ng iba. Tapos pag i-re-report kayo, sasabihin nyo original content nyo. Pumatas kayo. Ang hirap mag-content eh. Diba, pinaghihirapan ng iba, tapos kayo naman, kukunin nyo lang ng ganong kadali. Hindi naman ganong kadali mag-isip ng content, alam nyo naman yan. Gumawa kayo ng content nyo, huwag naman yung content ng iba. Video ko yan eh. Kinukuha nyo lang. Di ba? Chinek ko, halos lahat kayo pinagkukuha nyo. Tapos <laughs> pinagkukuha nyo pa talaga yung iisang content lang. Pare-parehas pa kayo ng video. Okay na, mas matutuwa pa ako sa inyo kung isi-share nyo na lang eh. O, di ba? Share nyo na lang. Kung kukunin nyo, ika-copy nyo, tapos i-vlog nyo. Paros pag ni-report ko yung isa eh, hindi ko na i-mention, pero ni-report ko yung isa, ang lumalabas, sinasabi content niya daw yun. Kaya ang sabi ni Meta, hindi niya daw mabura. Kasi original content niya daw yun. Sige nga, puntahan mo nga, garod. Puntahan mo nga agad yung tire recapping kung talagang sa'yo yung content na yun. Huwag naman ganun. Ah. Pinaghirapan ko yan eh. Huwag naman ganun, guys. Yun lang. Sana maging patas tayo sa mga content creator. Huwag tayo magnanakaw ng ibang content kasi pinaghihirapan nila yan eh. Di ba? Pinaghihirapan nila kahit kanino, di ba? Huwag naman yung basta-basta nyo lang kukunin. Pwede naman kayo magpaalam eh. Di ba humingi kayo sa amin ng confirmation na pwede bang mahingi yung ano mo, ganon. Mas okay pa yun eh, para at least created to owner, ganon. Pinayagan kayong kunin. Pero kung kukunin nyo lang basta-basta eh, parang nambabastos naman kayo. Content lang kayo ng content ng hindi naman sa inyo. Gumawa kayo ng sarili nyong content para mas masaya ka sa buhay nyo. Kasi kung kukunin nyo yung ibang content ng iba, dahil nakahiga lang kayo tapos kukunin nyo yung content ng iba, wala kayong ginagawa. Paghirapan nyo yung mga vlog nyo. Huwag kayo nanguha ng iba, ha? Tigil nyo na yan. Walang magandang maidudulot sa page nyo yan. Chinek ko lang kanina, ngayon ko lang chinek eh, na grabe, ang daming kumuha ng mga video ko. Siyempre masakit yun kasi video mo, ninanakaw lang, di ba? Yun lang guys, sana tigil nyo na yan. Walang magandang maidudulot yan sa mga content nyo. Gumawa kayo ng sarili nyong content, mas maganda pa. Huwag content ng iba. Ah, yun lang guys.